Ang question ngayong araw ay: Sino-sino ang mahahalagang tauhan sa Florante at Laura? Ang Florante at Laura ay isang akdang nabibilang sa genre na tinatawag na awit o romansang metrikal. Ito ay isang tulang pasalaysay na may tig-aapat na taludtod sa bawat saknong, kung saan ang bawat taludtod ay may lalabindalawahing pantig. Ang dulong tugma nito ay isahan. Ang Florante at Laura ay binubuo ng 399 na saknong at tulad ng karaniwang awit o romansang metrikal, ang mga tauhang gumaganap ay nabibilang sa mga dugong bughaw ng sinaunang panahon. Sa simula ng awit ay ipinakita ang tagpuan bilang isang madilim at mapanglaw na gubat. Sa paggalaw ng mga pangyayari at sa pagsasalaysay ni Florante ay makikitang ang kabuuan ng awit ay naganap sa kaharian ng Albania. Isa-isa ring nailahad ang mga tauhang nagbigay buhay sa awit. Naging mabisa ang pagkakahabi sa mga pangyayari dahil na rin sa mga epektibong tauhang nagbigay buhay at kulay sa kabuuan ng awit. Makatutulong sa higit na pag-unawa ng isang mambabasang tulad mo kung iyo munang kikilalanin ang mga tauhan at ang papel na ginampanan ng bawat isa sa walang kamatayang Florante at Laura. Narito ang mga tauhang Kristiyano. Menandro. Si Menandro ay isang mabuting kaibigan ni Florante. Naging kaklase niya sa Atenas at nakapagligtas sa buhay ni Florante sa gitna ng panganib. Nang lumaon, naging kanang kamay ni Florante sa digmaan at tapat na nakasama sa lahat ng kanyang pakikipaglaban. Antenor. Si Antenor ang guro nina Florante, Adolfo at Menandro sa Atenas. Siya ang gumabay sa kanila sa pag-aaral at nagturo ng maraming bagay kay Florante upang maihanda sa kanyang mga magiging tungkulin sa hinaharap.
Prinsesa Floresca. Si Prinsesa Floresca ay ang mapagmahal na ina ni Florante at asawa ni Duque Briseo. Siya ay anak ng hari ng Crotona. Maaga niyang naulila si Florante sapagkat namatay siya habang ang kaniyang anak ay nag-aaral pa lamang sa Atenas. Duque Briseo. Si Duque Briseo ay ang butihing ama ni Florante. Siya ay isang matapat na kaibigan at tagapayo ni Haring Linceo. Haring Linceo. Si Haring Linceo ay ang ama ni Laura at hari ng Albania. Siya ay makatarungan at mabuting pinuno sa kanyang nasasakupan. Laura. Si Laura ay anak ni Haring Linceo. Siya ay isang magandang dalaga na hinangaan at hinangad ng maraming kalalakihan tulad nina Adolfo at Emir. Gayunpaman, ang kaniyang pag-ibig ay nanatiling laan para kay Florante. Florante. Si Florante ay anak nina Duque Briseo at Prinsesa Floresca. Siya ay magiting na general ng hukbo ng Albania at nagpabagsak sa 17 kaharian bago siya nalinlang ni Adolfo at naipatapon sa gubat. Ang magsing-irog na sina Florante at Laura ang mga pangunahing tauhan ng awit. Sila rin ang naging hari at reyna ng kahariang Albania pagkatapos itong mabawi mula sa buhong na si Adolfo. Conde Adolfo. Isang taksil at naging kalabang mortal ni Florante mula nang mahigitan siya nito sa husay at popularidad habang sila'y nag-aaral pa sa Atenas. Siya ang umagaw sa kahariang Albania, nagpapatay kina Haring Linceo at Duque Briseo, nagpahirap kay Florante at nagtangkang umagaw kay Laura. Menalipo, pinsan ni Florante. Siya ang nakapagligtas sa buhay ni Florante mula sa isang buitre noong sanggol pa lamang si Florante.
Konde Sileno, ama ni Adolfo, taga-Albania. Narito naman ang mga tauhang Moro. General Osmalik, magiting na general ng Persia na namuno sa pananakop ng Crotona, subalit natalo at napatay ni Florante. General Miramulin, General ng Turkiya na namuno sa pagsalakay sa Albania, subalit nalupig ni Florante at ng kanyang hukbo. Sultan Ali Adab, malupit na ama ni Aladdin at naging kaagaw rin niya sa pag-ibig sa kasintahang si Flerida. Emir, gobernador ng mga Moro na nagtangkang umangkin kay Laura, subalit tinanggihan at sinampal sa mukha ng dalaga. Dahil sa galit, humatol siyang pugutan ng ulo si Laura, ngunit nakaligtas ang dalaga sa maagap na pagdating ni Florante. Aladdin, isang matapang na mandirigmang Moro at prinsipe ng Persia, anak ni Sultan Ali Adab. Naging kaagaw niya ang ama sa pagmamahal sa kasintahang si Flerida. Kaya mas pinili niyang magparaya at maglagalag sa kagubatan. Dito niya nakilala at nailigtas si Florante na itinuturing na kaaway ng kanyang bayan at relihiyon. At si Flerida, kasintahan ni Aladdin na tinangkang agawin ng amang si Sultan Ali Adab. Tumakas siya sa gabi ng nakatakdang kasal sa sultan upang hanapin ang kanyang minamahal. Nang makarating sa gubat, nailigtas niya si Laura mula sa mga kamay ni Adolfo sa pamamagitan ng isang tumpak na pana sa dibdib, dahilan upang mapatay ang taksil. Sina Aladdin at Flerida ay mga tauhang Moro na naging tagapagligtas ng magkasintahang Kristiyano na sina Florante at Laura. Pinatunayan nilang ang pagtulong sa kapwa ay walang pinipiling lahi at kahit ang itinuturing na kaaway ay nararapat tulungan kung kinakailangan.